As of today, ang amo na ginistorya namon subong sa aton di mga attorney ta man di nga diri sa siyudad sa Sagay, nga kung ano amon himuon. But until now, ang aton da kuan, wala man di subong aton gani treasurera, ambot kung diin siya. Way da siya, way ko kabalo nga kung diin siya nagkadto. Way man siya, basi kung nag-leave man siya, way ko kabalo ko ni. Pero ang ako lang da tani gusto nga kuan nga maabrihan na ang vault. Pero paano man kami makaabri sa vault? Kay wala man siya di. Hindi man ko pwede nga akon ginselyuhan na da. Hindi ko man na makuha kung kuan.
So, need gid, Mayor, ang iya presensya nga maabrihan ang vault?
Supposed to be. Need ta gid na nga maabrihan. But subong, way, hindi man ta, way man siya di. Di paano ko na karon maabrihan?
Example, Mayor, kung ang legal counsel ya lang ang ma-present.
Ti, guro, na, pwede na guro kung may legal counsel ta di nga present, kag kung maabrihan ta gid na. Ang seal lang makuha ko, pero ang vault, hindi man ko kabalo na sang kombinasyon.
Okay.
Kay siya man lang ang makabalo na sa kombinasyon.
Pero, Mayor, ano pagpati mo? Why the
Ako ya, nagapati gid ko nga ang inang vault na way na ginaunod. Kay kung may unod na ang vault na, sang pagpaabri ko siya, ginabrihan niya na na. Okay, damo siya alegasyon, hindi siya kabalo sa, nalipat siya sang ano na, kombinasyon. How come nga malipat siya nga almost every day, gasulod na kwarta, in and out, hindi siya kuha, kag siya man lang na da iya ang allowed da ang maka-abri sila nga vault. Ang isa gani to nga vault nga gamay, <coughs> ginpaabrihan ko siya, ginabrihan niya, madugay-dugay pa gani, kung wala ko siya ginapresyo nga abrihin na ning vault, kay may nagahulat di sa akon nga may meeting ko sa local school board, damo na di gani. Di amo to ginabrihan niya ang isa ka vault, di pag-abri to, way man to unod.
Mayor, ay kay sabi nga pagbukas ta, wala, and then ibalik niya gyapon ang amount, exact amount, liable sa gyapon sa kaso, Mayor?
I think, guro, liable gid sa sina, kay ti, nga sa ato nga time, ginpaabrihan ko, nga hindi iya pag-abrihan. That means to say, kung ibalik niya inang amount na, kung nakuha ko na ang seal, kag yung balikan niya, ti, bisan sin-o mo, guro, gadudar naman na siya, sila guro, eh.
Ruling niya.
Oo, balikan niya.
Kung bisan, Mayor, abi, kung wala naunod, at least ayuon niya ang imo presensya nga idisponihan niya to ang namitiran niya nga kwarta, Mayor.
Ti kung ayuon niya, bayadan niya to. Pero may kwan, liable na siya gyapon.
Liable siya.
Liable gid na siya gyapon. Hindi na niya pwede nga hindi na siya magkuan sina.
Wala ka maplano, Mayor, nga padal-an sulat ang SP to investigate sa kay
May ara ko plano sina nga tani ipakuan ko na siya. Ipa-appearon ko na siya sa Wednesday sa
Sesyon.
Sa session hall. Kag ang SP ang makuha na siya. Sa ini.
Ma-conduct investigation.
Conduct investigation. Na para inquiry ba?
Oo.
So, kung ano sa session mapasar ang sanggunian sa resolusyon nga hambal ni Vice nga may speedy investigation kamo.
Oh, speedy investigation.
So aside, Mayor, sa pagpatawag siya sa session, ano pa gid ang tikang nga paghimuon niyo agud nga magtuhaw ang presensya ni Jovie?
Actually, ay siya, ga-duty na siya. Ga-duty na siya, pero natingala gani ko subong nga Monday. Wala siya di subong. Pero naga-duty siya di, sang san-o pala siya di nagbalik, sang 6 pala. September 6. Sang last week, ari man siya di. Duty man siya. Ini man lang adlaw nga wala siya, kay basi siguro nabatian niya to, guro pag-interview niyo sa akon sang san-o gani to?
Friday.
Friday. Ti ginpagwa mo man guro sa Facebook, basi nakita niya. Nga ti, ring makadto kamo di siya ka to investigate. Amo na nga wala siya di nagpalapit guro.
Sa legal advice, Mayor, no need naman niya mag-request kita, magkuha kita court order to open sa
Ano na naman ko lang. Sa amon na lang ini diya, internal na mo na diya. Internal na mo na.
Basta ara na siya.
Basta ara siya.
Mayor, aside sa amount nga for HEA sa sulod sang vault, may iban pa gid nga budget nga ara man dira?
May ara siya subong unliquidated nga kwan, pero daw diutay pa man lang, diutay man to. Pero amo lang ni subong ang among ginatutukan, ang amo ni ang
Sa sini, Mayor, nga investigasyon sang SP, inali magwa nga may mga properties nga ginbakal. Kung kuwan, i-series for investigation sang aton sini council.
Depende sa ila. Depende na na sa ila ya kung ano ang ila na iya pag-investigate. Ako ya mahulat man lang ko kung ano ang part sang SP.
Mayor, first time niyo tabo.
Mayor,
First time ni natabo. Diri sa amon, first time.
Mayor, anong commitment sang local government sang wala pa naswelduhan nga 93 ka mga empleyado sang district hospital?
Well, ina siya na kuwan na na. Gintagaan na na namon sila. Gintagaan na na namon. Ina ang pila to na bilin?
93.
93, may ara na na.
Okay, wala pa na-release gali, Mayor.
Wala pa na-release.
Ang iban may na-release, ang iban wala pa.
Okay. Diin halin ang fund, Mayor?
Diri na sa akon personal.
<laughs>
Ako ang naghatag sina kay ti nahuya na ko being a mayor. Damo nagapalanawag, mao nano si mayor wala gid take action sini. Ano ni kag kaluluoy sa mga frontliner, pigado man ang iban.
Cash advance pa iban.
Cash advance pa gani. Iban guro napangutangan na na gani nila.
Nabaligya na guro.
<laughs> Nabaligya na na gani guro, way na ta kabalo sina. Ti kaluluoy man sila. So ginpangitaan ko na ideya, ginhulaman ko pa gani na sa mga utod ko nga para at least kag ang akon man nga Kuwan naman lang.
So, sino mabayad sa imo, Mayor?
Ti, siya gid na iya mabayad eh. Baydan niya gid ko sina kay sino man ni karon sukton ko ang syudad kay hindi man na iyang syudad nang nagkuan sina, siya man na iya man na personal kung matuod na nga ginkuha iya gid. Na kung ma-open na ang vault, da ta na mabal-an kung ara gid man ang 7.3.
Pila na-produce mo, Mayor, nga amount?
7.3 gid.
Okay. Mayor, kung gapamati si Jovi Pinongan, anong mensahe mo nga ihatag?
Ang ako lang daya mahambal siya nga bayaran niya lang ang 7.3, way man na problema sa akon. Kag atubangon niya ni kung may nano ang ikwanta sa legal kwanta eh, kung nano ang kuwan niya da.
Pero ang total amount, Mayor, nga na amo na subong ginapa Mga 7.3.
7.3. 22 million ni siya mo ang sa HEA.
HEA.
7.3.
Mayor, anong plano? Mayor, anong plano? Pag-file niyo sang kaso, abrihan anay ang vault o kon i-file na ang kaso?
Amo na daw, hindi ko sa imo makasabat kay <laughs> hindi man ta attorney. So, ihatag ta na sa aton legal counsel.